Sunugin na natin ang mansyon upang masunog na din ang mga iyan, sigaw ni Mang Julio. Isa sa mga taong nasa loob ng mansyong pagmamay-ari ng ulilang dalagitang magkapatid na Christina at Aliana. Ang mangkukulam na magkapatid na salarin sa pagkamatay ng mga anak na dalagita ng mga Tagaytay Cavite. Malulutong na mga tawa ang magkasabay na binitawan ng magkapatid ng umalingawngaw sa buong mansyon. Kahit sunugin ninyo pa ang buong mansyon na ito, hinding-hindi niyo masusunog ang mga kaluluwa naming magkapatid, sigaw ni Christina, ang mas matanda sa magkapatid. At sa oras na makalabas kami dito, tandaan niyo, babalikan namin kayong lahat mula sa mga sarili ninyong hanggang sa magiging apo ng mga apo ninyo. Ipapalasap namin sa inyong lahat ang init at lupit ng paghihiganti namin ng ate ko. Ipaparamdam namin sa inyo ang init ng impyerno. Tandaan niyo yan! Nanindig ang mga balahibo ni Manang Rosa sa narinig mula sa mas nakababata sa magkapatid. Mas lalo siyang natatakot sa tuwing maiisip na siya ang nagkulong sa mga ito sa loob ng salamin sa pamamagitan ng mga dasal na alam niya at kapangyarihan ng isang albularya na taglay niya. Sunugin na natin ang mansyon! Sunugin na natin ang mga mangkukulam na yan! Sigaw ni Mang Eduardo, kasabay ang pagbitiw sa hawak na tulos na nag-aapoy ang dulo. Hindi naman nagdalawang isip ang mga kasama nila sa loob. Na gayahin ang ginawa nitong pagbitaw sa hawak na nag-aapoy na tulos. Sabay-sabay na silang lumabas ng malaking mansyon. Ngunit kahit na nakalayo na sila ng ilang metro mula dito at pinagmamasdan na lamang ang pagtupok ng malaking apoy sa buong mansyon, ay malinaw nilang narinig ang malademonyong halakhak ng magkapatid mula sa loob nito. Babalik kami! Babalik kami! At papatayin namin kayong lahat! Present year. Have you heard it? Bulong na tanong ni Laila na umupo sa katapat upuan ni Irish. Irish closed the book and moved closer to her friend. Nasa loob kasi sila ng library kaya bawal mag-ingay. The what?
That Alexa Mojica wanted to join to our group. That's true. Jen also closed her own book and moved closer to her two friends. That's her, right? Aniya niya, ininunguso ang isang babaeng nakaupo, hindi kalayuan sa kanilang pwesto. It was Alexa Mojica, the campus nerd. Ang makapal na buhok nito ay laging nakapusod na parang na matanda. Lagi rin itong nakasuot ng makapal na salamin at may braces ang mga ngipin na lalong nakapagpadagdag sa pagiging nerd looking nito. She could be our toy, nakangiting sabi ni Laila. Yeah, to make our senior year most memorable, ani naman ni Jen. Di naman siya agad sumagot na tila may binubuo ng plano sa isipan bago nangingiting tumingin sa mga ito. Let's see. Hey you, Alexa! May pag-alinlangan huminto sa paglalakad ang transferee sa Perpetual Cavite Institute na si Alexa sa paglalakad palabas ng campus. Pangalawang araw pa lang niya sa PCI ngunit tila nais na niyang muling lumipat ng ibang paaralan. Ilang pang-aasar at pangungutya na kasi ang narinig niya dahil sa ayos ng buhok at makapal na eyeglasses na suot niya. Kung meron lang na mas malapit na high school sa bagong bahay nila, nilipatan nila ng mga magulang niya sa Indang, Cavite dahil sa trabaho ng papa niya, doon na niya itutuloy ang huling taon niya ng sekundarya. I said stop! Bahagya siyang itinulak ni Laila nang hindi niya pinansin ang mga ito. Laila, ano ba? Huwag mong ganyanin si Alexa, ani Irish. Napako ang tingin niya kay Irish. Alam niyang ito ang leader sa tatlo, ang tanging estudyante sa PCI na hinahangaan niya dahil sa taglay nitong pisikal na kagandahan. Napakaganda ng hugis ng mukha nito na lalong pinaganda ng maputi at makinis na balat. Ang pinakanagustuhan niya dito ay ang natural na pagkapantay-pantay ng mapuputing ngipin nito. Di kagaya ng sa kanya na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatanggalan ng mga braces. Are you okay? Si Irish muli ang nagsalita. Was she worrying? Hindi siya makapaniwalang nagsasalita ng gano'n sa kanya ang muse ng buong campus. As far as she knew, namimili lang ito ng mga estudyanteng sasamahan, kakaibiganin at kakausapin. And she wanted to be one of them. She wanted to be one of Irish's friends.
Na ngayon ay hinihiling niyang magkatotoo na. She asking you, bingi ka ba? Naiiritang tanong ni Jen mula sa likod niya. Jen, don't be harsh, saway ni Iris bago muling ibinaling ang mga tingin sa kanya. Are you okay? Napakamot talaga ng mukha nito. Pakiramdam niya sa oras na makasama siya sa grupo nito, mapapansin na din siya ng buong campus not as campus nerd but as campus beauty. Oo, okay lang ako. Sige. I'll go ahead. Wait! Mahigpit na hinawakan ni Iris ang braso niya. Kaagad ding binawi ng dalaga ang kamay nang mapatingin siya dito. Do you wanna go with us? I mean, heard na gusto mo daw sumama sa grupo namin. So I'm giving you a chance. Wanna take it? Di niya alam kung anong mararamdaman niya sa mga narinig mula sa iniidolong babae. Ngunit mas nangibabaw ang tuwa kaysa pag-aalinlangan. You will let me join to your group? That is, kung makakapasa ka sa pagsubok namin, nakangising tugon ni Laila. Pagsubok? Yeah, pagsubok. Mula sa likuran ay pumunta na rin sa harapan niya si Jen. Nagtinginan ng tatlo kasunod ang nakakalokong mga ngiti. I will pass it. I have to. I will, sa isip niya. What are we doing here? Narinig ni Iris na tanong ni Alexa. Napatingin siya saglit sa suot na relo. It's almost 6 in the evening at nagsisimula ng lamunin ng dilim ang paligid. Ibinaling niya ang mga tingin sa luma at sunog na mansyon na hindi kalayuan mula sa kinatatayuan nilang lumang gate na to. This is where you will take your exam, sagot niya na hindi inaalis ang mga tingin sa malaking mansyon. Nasa dulo ito ng Banaba Cerca, ang kasunod na barangay na Banaba Lejos, kung saan sila nakatirang magkakaklase. She heard a lot of story about the mansion from her lola. Kesyo may dalawang malaking salamin daw sa loob niyon kung saan nakakulong ang kaluluwa ng dalawang demonyong dalagitang magkapatid. At kung sino daw ang mga nangangahas na pumasok doon ay hindi na nakalabas pa ng mansyon dahil hinikop na daw ng salamin ang mga ito. Upang madagdagan ang kapangyarihan ng salamin na kailangan upang tuluyang makalabas ang magkapatid. For her, it was just a story for kids na hindi marunong makinig sa mga magulang at ginagamit ang bahay na iyon upang maging panakot. Ngunit simula pa lamang nang huminto ang Ngunit simula pa lamang nang huminto ang sinasakyan nilang tricycle kanina sa may gate na iyon ay may ibang lamig na siyang nararamdaman. Kahit ang mga dahon sa mga punong nasa gilid ng kalsada ay tila nagsasaya sa pagdating nila. Paranoid sa isip niya bago humarap kay Alexa. I left my bracelet there inside last time nang mag-hangout kami dyan nina Jerry. Ang campus heartthrob ang tinutukoy niya na alam niyang pantasya ng lahat ng girl student ng PCI. Di nga siya nagkamali nang makita ang pangingislap ng mata ni Alexa nang banggitin niya ang pangalan ng binata. Alexa got a crush with Jerry. Binigay pa naman ni Jerry sa akin yun and I want you to get that for me. Kapag nagawa mo yun, isasama ka na namin sa mga hangout namin ng barkada. Besides, nasa first floor lang iyon ng mansyon. You don't need to go upstairs. Pero, anong pero-pero? Gusto mo ba makasama sa grupo o hindi? Mataray na tanong ni Jen. Gusto, tugon ni Alexa. O yun naman pala. E di, gora na, sabi ni Laila na muli siyang bahagyang itinutulak. Nakita niya ang pag-aalinlangan sa mukha ni Alexa, kaya hinawakan niya ang kamay nito. Na muli siyang bahagyang tinutulak. Nakita niya ang pag-aalinlangan sa mukha ni Alexa, kaya hinawakan niya ang kamay nito. Alex, kaya mo yan. Kapag nakasama ka na sa amin, hindi ka na nila tatawagin campus nerd o even weirdo. You will be one of us. One of campus beauties. Muli niyang nakita ang pangingislap sa mga mata nito dahil sa mga sinabi niya. Ilang beses rin itong nagbitaw ng malalim na buntong hininga. I'll go. Kinontrol niya ang mga ngiting nais na mamutawi sa mga labi niya at bahagyang pinisil ang kamay ni Alexa na hawak niya. You can do it. Ilang tango ang naging tugon nito bago tuluyang tumalikod at naglakad patungo sa mansyon. Nagtinginan silang tatlo bago inilabas ni Chen ang video camera mula sa bag. Now, let's see kung gaano siya kalakas tumili sa paglabas niya dyan sa loob. Sabay-sabay silang naghagikhikan bago isinuon ang mga tingin sa dalagang kapapasok lang ng mansyon. Why? Tanong ni Laila. Bigla kasi siya napatigil sa paghagikgik. Hindi niya alam kung bakit tila pakiramdam niya meron silang ibang kasama na sumasabay sa mahinang pagtawa nila.
Halos sabay-sabay nilang natakpan ang mga bibig upang mapigilan ang pagtili sa malakas na pagsara ng pinto ng mansyon. "This will be a very interesting night," aniya na pilit na inaalis ang takot sa sarili. Napapitlag si Alexa sa malakas na pagsara ng pinto ng mansyong pinasukan niya. "Shit, you can do it, Alexa. You can do it." Napatingin siya sa paligid. Sunog na sunog anumang bahagi ng mansyon ang tingnan niya. Sinong nandyan? Nauutal na tanong niya nang makarinig ng mahihinang tawa sa isang bahagi ng mansyon. Itinapat niya ang ilaw ng hawak niyang cellphone sa kung saan niya narinig ang mahihinang tawa. She saw no one. Ngunit naagaw ng dalawang malaking bagay na may telang itim ang mga tingin niya. She started to feel a weird cold breeze kasabay ng paglakad niya palapit sa isa sa malaking bagay na yon. "What's this?" Tila may sariling isip ang mga kamay niya nang hilahin niya ang malaking tela pababa. Halos mapatili siya sa nakita. Di niya alam kung saan ba siya nagulat, sa malaking salamin na tumambad sa kanya o sa kakaibang refleksyon ng sarili niya mula rito. "Paranoid ka talaga, Alex. It's just a mirror." Natawang bulong niya sa sarili na mas lalo pang inalapit ang mukha sa salamin. She could see herself whole sa laki ng salamin. "It's just a mirror, Alex. A mirror." Natatawa niyang inilawan ang sarili upang mas makita ng malinaw ang refleksyon niya ng sarili. Ngunit halos mabitawan niya ang cellphone na hawak nang may nakitang kakaiba mula sa salamin. There is someone behind her. A girl in a long white brownie gown. Nasunog na sunog ang mukha. Humarap siya sa likuran sa pag-aakalang makikita niya ito muli, but there was no one there. She started to feel real creeps. Hindi niya napapansin unti-unti na siyang papalapit sa malaking salamin dahil sa paatras na hakbang na ginagawa. "I should not come here." At bago pa man siya muling makasigaw ay may naramdaman na siyang malamig na mga kamay mula sa likuran na humawak sa batok niya patungo sa mukha niya. Hindi niya magawang lingunin ang nilalang na iyon. Mahigpit ang pagkakahawak nito na tila nais durugin ang mukha niya. "Akin ka na," ang huling mga salitang narinig ni Alexa bago tuluyang nagdilim ang lahat sa kanya. "Almost 30 minutes na siya sa loob, ha?" sabi ni Jen.
Napatingin din si Irish sa suot na relo. Tama ito sa sinabi. Almost 30 minutes na silang walang kahit na anong narinig na ingay mula sa loob ng mansyon. Di kaya may nangyari ng masama doon? Kinakabahang ani Laila. Hindi siya nakaimik. Paano kung may masamang nangyari na kay Alexa sa loob? Siguradong sila ang sisisihin ng mga magulang nito kapag nagkataon. Hey, she's coming! Di niya alam kung bakit nakaramdam siya muli ng kakaibang lamig ng hangin nang makita ang papalapit na si Alexa. Parang may mali sa nangyayari. Parang may mali sa papalapit na dalaga. So, have you found it? Tanong niya. Bahagyang itinago ni Jen ang hawak ng camera. Alexa smiled at her. A very sweet smile. I did not look for it. I'm not interested to join in your group anymore. Anyway, have you checked your bag? I forgot kasi your wallet sa loob ng mansyon. Nakangiting tugon nito nang tuluyang makalapit sa kanila. Wallet ko? Tumalima siya sa sinabi nito and Alexa was right. Wala sa bag niya ang wallet niya. How dare you touch? Oops, sorry. Nakalimutan ko kasi bitbitin palabas. Andun pa naman yung ID mo at mga credit cards. Weekend pa naman tomorrow. Mukhang hindi ka makaka-shopping. Nakangiting dagdag pa nito. Shit you. Jen, Laila, let's go. Kukunin natin ang wallet ko. Hindi niya kayang dumaan ang weekends nang hindi siya makakapag-shopping. Magkasakit siya kapag nangyari yon. Jen, Laila, let's go! Lumingon siya sa dalawang nakatayo sa likuran niya nang hindi sumasagot ang mga ito. Sorry, Irish, but I can't go inside. Natatakot talaga ako sa mansyon na yan. Tugon ni Laila. Even me, Irish, hindi ko kaya. Hihintayin ka na lang namin dito. Fuck you all. Isa-isa niyang tinapunan ng matalim na tingin ang tatlo bago tuluyang naglakad patungo sa mansyon. Don't worry, nasa first floor lang iyon. You don't have to go upstairs. Narinig niyang pahabol ni Alexa sa nang-aasar na tono ng boses. Lumangitngit ng malakas ang pintuan na tila napakatagal nang hindi nabubuksan nang itulak ito ni Irish. Fuck you all! Inis na bulong niya bago inilawan ng hawak na maliit na flashlight ang nilalakaran. Oh God! Halos pabulong na sigaw niya nang mailawan ang malaking salamin kung saan nakikita niya ang malaking refleksyon ng sarili niya.
Hindi niya alam kung anong dahilan ng paglapit niya dito, lalo na ang paglapit niya sa isang pangbagay na katabi nito nang natatakpan ng itim na tela. Salamin din? Takang saad niya nang tumabad sa kanya ang tinatakpan ng itim na telang hinila niya. Dalawang malaking salamin? Wala sa loob na bulong niya nang mapagtanto ang dalawang malaking salamin na nasa harap niya. It was just a story I have to live. Ngunit bago pa man siya makatalikod mula dito ay may naramdaman na siyang napakalamig na kamay na pumigil sa kamay niya sa pag-alis. Dahan-dahan niyang tinignan ang kamay na nakakapit sa kanya. Sunog na sunog ito at ang lalo pang mas nakapahindik sa kanya ay nang mapagtantong ang nagmamay-ari ng kamay na iyon ay nagmumula sa loob ng malaking salamin. A girl in a white brownie dress at sunog-sunog ang balat. Sa wakas, ang kahuli-hulihang salitang narinig niya bago tuluyang nagdilim ang lahat sa kanya. Natatakot na talaga ako. Bakit ang tagal niya? Takot na takot na wika ni Jen sa katabing si Laila. Wala pa namang 30 minuto ang nakakalipas buhat nang umalis si Iris, ngunit tila napakatagal na nila itong hinihintay. Parang may mali, buling ni Laila. What do you mean, Lai? Parang may mali sa kanya. Tugon nito na mas hininaan pa ang boses habang nakatuon ang mga tingin kay Alexa na nakatayo hindi kalayuan sa kanila. Kanina pa siya nakangiti. Parang excited na excited siyang makita ang paglabas ni Iris mula sa mansyon. Naramdaman niya ang biglang pagtaas ng mga balahibo niya sa batok. Stop it, Lai. Tinatakot mo na talaga ako ng sobra. Teka, si Iris na yun, di ba? Irish! Sabay nilang sinalubong ang dalagang nakangiting papalapit sa kanila, na tila walang anumang ang nangyari. What happened? Tanong niya. Ha? Nothing. Ano ba kayo? Okay lang ba kayo? Are you sure? Si Laila ang nagtanong. Yeah, I already got my wallet. Nakangiti pa rin tugon nito. So let's go home. So sure. Nagpauna nang lumakad si Iris na maluwag ang pagkakangiting lumapit sa kinatatayuan ni Alexa. Let's go home? Yaya nito sa dalagang nilapitan. Di alam ni Jen kung bakit nakaramdam siya ng kilabot sa mga ngiting namutawi sa mga labi ni Alexa. Her smile was like a devil.
Let's go, anito bago muling lumuwag ang pagkakangiti sa mga labi. Ate, umuwi na tayo. Nagkatinginan silang dalawa sa huling salitang narinig mula kay Alexa bago muling ibinalik ang mga tingin sa magkahawak kamay na sina Alexa at Iris na nagsimula ng maglakad. Ah, ate?